Hi guys! Tara at mag-staycation dito sa Azure Residence, Bicutan, Parañaque City. The only man-made beach resort in the city na para ka na rin nasa Boracay. O diba, malapit lang po yan sa S M Bicutan. Yan nakikita niyong building ay iba't ibang tower yan dito sa Azure Residence. O ayan, nandito na kami sa aming binook na unit. Tara po sa loob. Check-in time ay twelve p m at ang check-out time ay twelve noon. Nga pala guys, meron nine tower ang Azure, ang Rio, Santorini, Saint-Tropez, Bahamas, Boracay, Maldives, Maui, Positano at Miami. Itong unit na pag-stayan namin ay nakita ko lang sa F B page. Doon ako nagtingin-tingin. Marami kayong makikita doon na nag-offer ng kanilang mga condo units sa Azure na for staycation. Ingat lang kayo guys sa mga manloloko dahil sa panahon ngayon marami ng ganyan. Aura muna saglit sa salamin. Char! Kung nagbabalak kayo na mag-staycation dito sa Azure Residence, mas maigi na mag-book kayo one month before para mas makapili kayo ng magandang tower or room dahil una-unahan. Meron beach view at city view. Pagdating naman sa mga unit, meron silang two to four pax, meron din silang deluxe room for six to eight pax. Madalas meron silang one K reservation. Tara dito sa balcony, imagine waking up with this view from your balcony. O diba, napakaganda ng view. Time check, five ten p m Nga pala guys, ito yung second time ko na mag-staycation dito sa Azure. Dating vlog ko sa unang staycation dito sa Azure ay in-upload ko sa YouTube. Gusto ko sanang balikan ang unit na pinag-stayan namin dati kaso hindi na sila available. O ayan guys, bumalik muna ako ng room para matulungan si Jowa na mag-decorate ng balloons para sa aking birthday celebration. O diba, sweet talaga ni Jowa no? May pa-decorate pa. Itong mga pang-decorate na to ay nabili ni Jowa sa online. Ayoko sanang tulungan si Jowa dahil gusto ko sanang pabebe. Char! Hay nako, minamadali na namin ng pag-decorate dahil two hours kaming late na dumating. Fast forward na natin para hindi kayo mainip. Char! Nga pala guys, ang room inclusions madalas po sa lahat ng unit nila dito ay mayroong Smart T V, Netflix, and YouTube. Merong Wi-Fi, fully air-conditioned, may induction cooker, merong refrigerator, microwave oven, wardrobe cabinet, extra bed, sofa bed, electric kettle, and heater. Pagdating naman sa outdoor amenities nitong Azure, merong white sand beach, merong wave pool, man-made beach, kids playground, kids pool, beach bar, Paris Beach Club Lounge na may restaurant inside. Pagdating naman sa pool access, two hundred fifty per head per shift, three feet below for free. Shift time ay seven A M to twelve noon and two P M to seven P M. Balik close po sila every Monday for cleaning. Si Jowa sa sobrang effort, nahuhulog na yung short. O ayan, tapos na kami mag-decorate. Aura muna uli kami sa video. Sarap balikan ang mga ganitong memories. Yung away bate, char! Nako, kung di ka rin lang ganito ka-sweet, di bali na lang. Charot!
Oo yan, si Jowa busy na naman sa pagdikit ng balloon dahil nagsihulugan. Hindi napapagod habang ako ay busy kunan ng video. Syempre, for the memories, diba? Grabe guys, twenty-three na ako. Char! Happy thirtieth birthday to me. Still the same woman with the same name, just a different mindset and a new growth game. O diba, meron din kami decoration sa salamin. Dahil natapos na rin mag-decorate ng balloons, pwede nang mag-dinner. Ayan po ang mga in-order namin guys.
Saan tayo ngayon?
Jollibee.
Papalibre ang Jollibee.
Oo, ayan guys, nag-take out na lang kami ni Jowa ng pizza, chicken, siomai, et cetera. Bumili na rin si Jowa ng wine for the chill-chill lang later, diba? For the photoshoot na rin, char! Syempre, ang photographer si Jowa. Ang dress na suot ko is in-order ko lang through online. Akala ko nga hindi aabot, buti na lang talaga. Grabe guys, ang ganda ng dress. Especially itong hot pink, lakas makasexy. Mala Barbie look ang peg. Oo yan, may pabaklas ang ate nyo for today's video, char! Syempre, birthday natin, kaya kailangan din natin umawara, diba? So dahil masyado nang mahaba ang ating video, i-upload ko na lang sa part two. Thank you for watching! See you on my next vlog! Mwah!
Happy birthday!